Scorpio, ang mga gabay ngayong araw ay nagpapaalala na kahit maganda ang iyong aura at tila puno ka ng positibong enerhiya, hindi ito dahilan upang magpabeya.
Mag-ingat pa rin sa bawat hakbang at siguraduhin ang bawat desisyon. Iwasan ang mga deal na may kaugnayan sa pagpirma, lalo na kung may kausap kang tao mula sa magkaibang kasarian, partikular na babae. Bagamat matalino kayong pareho, posibleng hindi kayo magkasundo. Iwasan din ang biglaang pagtulong o pagkilos dahil maaari itong maging sanhi ng problema sa hinaharap.
Sa trabaho, maging matatag at istrikto sa mga gawain, huwag basta maniwala sa magagandang salita ng mga kasamahan, maging maingat upang hindi ka malagay sa alanganin o magkaroon ng hindi inaasahang gastos. Ang pagiging maingat sa bawat kilos ay magdudulot ng positibong resulta. Sa usapin ng pera, unahin ang minamahal sa anumang usaping pinansyal. Ang pagbibigay prioridad sa kanila ay magdadala ng swerte at kasaganahan sa ibang aspeto ng iyong buhay. Ang pagkakaroon ng mas malinaw na layunin sa bawat hakbang ay magbibigay ng maayos na daloy ng yaman. Sa pag-ibig, habang may tiwala ka sa iyong minamahal, patuloy ang magandang daloy ng inyong samahan. Ang pagkakaroon ng masayang aura at positibong vibes ay magbibigay ng swerte at kasiyahan sa inyong relasyon. Isama ang mga kulay na color pink at color white sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number twenty-one, number forty, at number twelve ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa sikat ng araw at pwede kang hilahin sa kasipagan.